Naku pare, malas kayo. May parak sa likod mo eh.
Ha?
Dito!
Okay lang, okay lang.
Eh, at hindi ko muna mabayaran yung hulog ko eh. Kaya ho yung jeepney ko eh, iiwan ko muna sa inyo.
Aha, okay lang, okay lang. Basta pwede si Junior magbisita sa inyo, ha?
Yun lang ho pala eh. <laughs> Sige ho, tuloy na ho ako. Nagmamadali ho ako eh.
Oh, sige, iha. Mag-ingat ka, ha?
Oho.
Mami.
<laughs> Iho, ikaw ba tinutuloy mo ang pagligaw mo kay Jackie Lou?
Ho? Oho. Ay, panay nga ho yung barkada ko doon sa kapatid niya at saka kay Manny. At saka di ba sabi niyo...
Ay! Di ba plano natin dalawa yan? O, iho, mukhang dumudugo yung labi mo.
Huh?
Ha? Magmumuk ka. Magmumuk ka!
Yes, Mami. <clears throat> Excuse me.
Pare, kondisyon ba ang kotse?
Kondisyon-kondisyon ho. Kaya-kaya ho nito, Baguio.
Good. Akyat tayo ng Baguio.
Ho?
Bakit? Nakaakyat ka na ng Baguio, hindi ba?
Eh, oo, pero wala ho akong dalang damit eh.
Hindi problema yon. Baka bukas din uuwi na tayo.
Ah, eh, anong oras ho alis natin?
Ngayon din. Magkakasino lang naman ako eh. Let's go.
Good evening, sir.
Thank you. Jack, malas ko na lang kapag nasundan pa ako ng mga shota ko rito, ha?
<laughs> Oo nga ho, senyorito. Senyorito, papagasolina lang ho ako tapos paparada ko na ho dun sa parking area tong kotse.
Sige. Magpa-full tank ka na, ano?
Oo.
Ito ang 800, okay na ba yan?
Eh, sobra-sobra ho to, senyorito.
Di bale yung sukli, ipanghapunan mo na.
Thank you ho. Manalo ho sana kayo.
Okay, thank you, Jack.
Oo.
Pasensya ka na, pare. Dilensya lang ito. Akin yung susi.
Sige. Yun lang pala eh. Naku pare, malas kayo. May parak sa likod mo eh.
Ha?
Dito! Dito! Tumawag ka ng pulis! Dali!
O, Jack, anong nangyari?
Siya ho, boss ko, si Mr. Bartolome.
Magandang gabi po, Chief.
Kumusta ho kayo? Buti na lang buo ang loob ng driver nyo. Kundi, nakahanap ng dalawang yan ang kotse nyo. Pakipirmahan lang ito. Paano ho? Kailangan mag-file kayo ng charges.
Naku, mahabala pa ako. Meron naman yata mga waiters, hindi po ba?
Meron ho. Itong attendant.
O sige, kayo nang bahala, Chief.
Okay, total, napirmahan nyo na naman ang affidavit. At saka itong driver nyo, iniwan naman ang address nyo. Kukontakin na lamang namin kayo kung ano ta naman.
O sige ho. Pwede na ba siyang umalis?
Pwede na.
Tara na, Jack.
Mag-ingat ka pare, ha?
Salamat ho.
Maraming salamat, Chief. Tuloy na kami.
Oh, okay.
Pinabilib mo ako, Jack. Hindi ka lang magaling na driver, magaling ka pang bodyguard.
Lao yan, senyorito.
Ano?
Babalik pa ba ho tayo sa casino?
Hindi na. Nanalo na ako eh. Pero sa pinakita mong tapang, mag-happy-happy tayo buong magdamag. I-blow out kita.
Ba't di ba kayo doon sa kwarto niyo matulog?
Hindi ko ba naiiya dyan sa ayos mong yan?
Bagay ba?
Hindi ko malaman kung anong gagawin ko sa'yo.
Eh di matulog na ho kayo. Baka maunahan pa kayo matulog ng mga anghel.
Unggoy! Yung ate mo, nandun, 2:00 na ng madaling araw, naghahanap buhay, nagtatrabaho. Samantala ikaw, pabanjing-banjing. Hoy, bukas, bago magising ang mga anghel, maghanap ka na ng trabaho, naintindihan mo?
Pero Daddy, ano namang...
That's final! Hindi ka ba naiyan yan? Baguhin mo na ugali mo. Ang ate mo nga nagsasakripisyo, magpapakasal sa isang...
Alam ko na po yan. Eh kasalanan ko po ba kung naghahanap ang ate ng excuse para tumanda dalaga?
Hoy, huwag mo pag-isipan na ganyan ang ate mo, ha? Naghihirap na nga yung tao sa mga oras na ito, eh. Kung ano-ano pa pinagsasabi mo. Kilala ko amo ko. Sa unang araw mo pa lamang, bibinyagan ka na ng pagod at hirap.
Saan ba? Ito pala eh. Ito na, Jack. After you.
Thank you. Hello, Jack.
All right.
Senyorito? Ano ho ito?
Hindi ba sinabi ko sa'yo, i-good time kita? Ito ang take home mo.
Senyorito, madaling araw na ho ah.
Okay lang yan. Ako bahala sa'yo, Jack. Walang problema yan.
Sige na, Kati. Mauna ka na. Sige na, Jack. Attack!
Ho?
Pabayaan mo na ako. Dito na ako matutulog.
Ay, hindi ho, sige ho. Dito na lang ho ako.
Eh, halata naman hindi ka pa nabibinyagan eh. Sige na, regalo ko na sa'yo yan.
Eh, malayo pa naman ho ang birthday ko eh. At saka, antok na antok na ho ako eh. Antok na antok na ho ako.
Ano ko ba naman?
Sige na, umakyat ka na para mawala yung antok mo. Sige na, Jack, iwanan mo na ako. Goodbye.
Eh, boss, eh, kayo na lang ho kaya. Talagang ho, antok na antok na ako eh.
Eh, regalo ko nga sa'yo yan eh. Halika, manonood ako.
Ay, hindi ho, boss.
Tama ako, manonood ako.
Ako na lang ho, boss. Sige ho.
Halika, Jack. I'm waiting.
Che! Mag-waiting ka dyan mag-isa mo. Huwag mo ako kakausapin, ha?
Ano ka, bakla?
Hoy! Tigil-tigilan mo ako at baka upakan kita riyan, ha? Dami-dami kong problema, kaya huwag mo ako istorbohin!
Ayaw mo? Di wag.
Hoy, Hilario! Ang ate mo.
Ewan ko, hindi pa umuwi.
Kailangan ko siya makausap eh.
Hindi pa nga umuwi eh. Tsaka hindi ako lost and found para hanapan ng mga nawawala. Dami-dami kong problema eh.
Hoy, hoy. Mas malaking problema ko ah. Lalaban nga kalooban ko eh. Kasi bakla ka eh. Sige, pasok sa loob. Ensayo ka para lumaki katawan mo.
Ensayo na naman.
Sige, pasok na. Sige. Pasok.
Joanna!
Hello, girls. Uy, alam nyo, muntik na ako mabuko ng mama.
Oh, nakita mo, Baldo? Join ka na. Tama ang beauty ni Joanna, pang-award. Hindi mo pwede kami lalaki Jillian. Ang beauty niya, pa-banjing-banjing na lang, oh.
Nakakadiri kayo. Hoy, Hilario. Kahit anong mangyari, gagawin kitang lalaki. Sige na, bis na. Mag-iensayo tayo. Hintayin kita sa likod.
Ang taray niya.
Tayo na naman. Kakainis.
Tita, bakit ang tamlay-tamlay ng beauty mo?
May problema siya.
Buntis ka, Day?
Sarado matris niyan. Paano buntis yan?
Eh di buksan.
Dahil ang problema niya, pinag-work siya ng Father Dear.
Eh di mag-work.
Lalayas na lang ako. Tama. Lalayas na lang ako. Pakikita ko sa kanila, kaya ko mabuhay mag-isa. Huh?
Mataray din.
Ano, Jack? Enjoy ka sa lakad natin, ano?
Oo, enjoy.
Ako nag-enjoy. Pero ikaw ata naka-jackpot eh.
Ha?
Si Kathy.
Ah! Pwede rin.
Alam mo, pare, para mawala yung antok mo, maligo ka.
Oh, senyorito?
Sige na, hubarin mo na yung jacket mo.
Hindi ho, senyorito.
Yung t-shirt mo, sige na.
Hindi ho, <laughs> thank you ho.
Hubarin mo na.
Hindi ho, senyorito, okay lang ho.
Sige na. O yung pantalon mo, sige na. Pahiramin kita ng short.
Eh, senyorito, hindi ho pwede.
Sige na, Jack, tanggalin mo na.
<laughs> Hindi ho, senyorito.
Mag-swimming ka na para...
<laughs> Hindi ho, okay lang, okay lang.
Jack, ano ba? Ang likot-likot mo eh. Sige na, Jack.
Okay lang ho, senyorito.
Alam ko na. Alam ko na kung bakit ayaw mong maligo.
Ha?
Buko na kita eh.
Anong buko?
Kaya ayaw mong maligo. Dahil hindi ka marunong lumangoy.
<laughs> Oo nga ho, senyorito, hindi ako marunong lumangoy.
Hayaan mo, pare. Akong bahala. Balang araw tuturuan kita lumangoy, okay?
Goodbye, Komedor. Goodbye, Sala. Goodbye, door. Goodbye, house. Mama, diyan na lang mo sa tabi. Ito ang bayad ko, ha? Excuse me. Aray ko.
Juanito!
Oh!
Ay!
Ay, aray ko.
Terrible!
Ang balakang ko.
Ay!
Ko.
Naku! Que barbaridad! Kani Juanito!
Aray.
Ah! Naku, que
Aray ko, Diyos ko,
Ikaw naman
barbaridad!
Panginoon ko.
kasi, bigla kang tumawid eh.
Aray.
Naku, terrible, Juanito! Ikaw ang may kasalanan nito!
Kasukasuhan ko, nagkahiwa-hiwalay yata.
Dalhin natin siya sa ospital! Sa ospital!
Kilos na! Buhatin, buhatin, buhatin!
Oh, sige, sige, sige.
Buhatin natin siya! O, buhatin mo! Ayan, o, masakit ba? Oh. Eh, ganda-ganda mo pa naman. Hindi ka nag-iingat. Oh.
Oh, tena, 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 tena sa ospital.
Oh. Tena, dandan, dandan!
Senyorito, tuloy na ho ako.
Mamaya na. Sumama ka muna sa kwarto.
Vamos, vamos, iha.
Wow, ang ganda pala ng bahay niyo, Doña Star.
<laughs> Hindi naman.
Hindi bagay sa inyong pa-humble effect.
<laughs> Juanito, kunin mo naman ang kosas niya sapagkat dito muna siya sa atin.
Sobra na yan, Star, ha? Sabi ng doktor, minor lang naman ang mga injuries niya.
Pasalamat ka't walang nangyari sa bata kung nagkataon lagot ka. Sige na, ayusin mo na ang guest room. Kunin mo na yan.
Okay.
Halika, iha, at ipakikita ko sa iyo ang buong kabahayan.
<laughs>
Pwede kaya kahit isang gabi lamang, dito ka muna?
Ay, nako, kahit forevermore.
Oh!
May anak po kayo?
<laughs> Meron. Lalaki at gwapo.
Gwapo?
Oo. <laughs>
Marunong ka ba magmasahe, Jack?
Ah, oo, senyorito. Parati ko nga ho minamasahe ang daddy ko pag masakit ang katawan eh.
O sige, masahin mo nga ako.
Ho? Ho?
Sige na, kahit sandali lang. Talagang masakit lang yung mga buto ko eh.
Naku, senyorito. Senyorito, eh, gabi na ho eh. Bibili pa nga ho pala ako ng gamot. Eh, baka ho magsarabo, tika. Aalis na ho ako.
O sige, basta maaga ka bukas ha.
Oho!
Jack.
Ay, senyorito.
Bakit, Jack?
Wala ho, nagulat lang ho ako.
Saan kayo nanggaling ni Angelo?
Ah, sa gym lang ho.
Ah.
Oho. Sige ho, uwi na ho ako.
Sandali lang, Jack. Kumusta si Mang Ambo?
Eh, may konting karamdaman pa ho.
Aha.
Sige ho, senyorito.
Sandali lang, Jack. Meron lang sana akong hihilingin sa iyong pabor. Kung pwede sana.
Sige ho, ano ho yun?
Di kasi may bisita kami ngayong gabi eh. Medyo marumi yung sahig ng guest room. Namamahinga na yung mga katulong. Baka
Ipapalinis niyo.
Oo, sana.
<laughs> Oo, kayo naman, senyorito. Pambihira naman kayo. Yun lang pala eh.
Medyo kasi sumasakit na yung likod ko eh.
Ang ganda pala talaga ng boses niyo.
Nandun yung dustpan. Sandali lang, hindi pa kayo makakapasok eh. Hindi pa tapos, nililinisan pa.
Hindi naman ho kami tutuloy sa guest room, Papa.
Ha? Papa? Bakit? Saan ka pupunta?
Eh, sa bedroom natin, makikinig kami ng musika, yung mga tipong opera. Naku, alam mo, Juanito, mahilig din pala sa musika ito, sa arts. At alam mo, itong batang ito, wala na palang mga magulang.
Ngayon?
Matagal na ho. Ang tatay ko'y namashingan sa Bataan.
Kay horror.
At ang nanay ko naman,
Natikpak na rin ho nung February Revolution. Nagtitinda ho siya ng sampaguita sa Malacanang. Hindi niya ho namalayan na nagkakagulo na pala. Ayun, na-stop it.
Kay Aurora, naku, huwag mo nang ituloy ang malulungkot mong mga istorya. Tena, makinig tayo kay Pavarotti.